Wala mga lods, so ito, kagagaling ko lang dito nung nakaraang linggo mga lods, magtabas dito. Pero tingnan nyo naman mga lods, oh, ang kapal na agad. Ang bilis. Gawa din siguro ng tag-ulan na eh. Kaya ayan, ang bilis ng humaba. Yabong na kagad, isang linggo lang nakalipas. Ayan. Haba na kagad nila mga lods. Ano yun? Natakpan na agad yung tuyo. Sa napalitan na ng mayabong ano, damo. Ano.